Welcome sa Tinig ng Bayan! Boses ng masa para sa masa! Kung gusto mong marinig ang totoo, like, share at subscribe ka na! Magandang araw mga katinig ng bayan! Eto na naman tayo sa isa na namang mainit na issue na dapat nating himayin, kung saan mismo si Pangulong Bongbong Marcos Jr. raw ay pumunta mismo sa Kennon Road para makita ang isang proyekto na nagkakahalaga nga raw ng mahigit ₱260 million.
Come on.
Pero ayon mismo sa kanya, wala raw silbi. Totally useless daw. Aba, grabe to. At syempre, hindi mawawala sa eksenang ito ang pangalan ni Baguio City Mayor Benjamin Magalong. Siya kasi yung matagal nang nagsusulong ng transparency at maayos na pamamahala sa mga proyektong pampubliko, lalo na sa flood control.
Yeah!
Kaya ngayong binanatan mismo ng Pangulo ang project na ito, mas lumalabas na may punto nga si Mayor Magalong sa matagal na niyang panawagan.
Yeah!
Ayon nga kasi raw sa balita, mismong si PBBM raw ang nag-inspect ng Rock Shed Project sa Camp 6, Kennon Road. ₱260 million ang ginastos pero bumigay agad. Hindi raw nito napigilan ang soil erosion, landslide at rock falls. Ang masakit pa, naapektuhan ang kabuhayan ng mga residente sa lugar. Imbes na protektahan ang Kennon Road na daan papuntang Baguio, nagdulot pa ng dagdag na problema.
Come on.
Pati tourism, negosyo at ekonomiya ng komunidad ay nadamay. At ang pinakamatindi, sinabi raw ng Pangulo na parang tinapon lang sa ilog ang ₱260 million. Aba, kung ganyan klaseng salita ang manggagaling sa presidente mismo, ibig sabihin, seryoso at hindi basta-basta ang nakita niya.
Yeah!
Ngayon, pasok tayo sa punto ni Mayor Benjie Magalong. Hindi na bago ang kanyang posisyon dito. Noon pa man, sinasabi na niya na dapat raw i-privatize ang Kennon Road para mas ma-manage ng maayos.
Good morning. I am here together with Mayor Benjie Magalong to inspect some of these problematic, again, flood control projects. I think you can see for yourself na talagang hindi trinabaho ng mabuti ito dahil yung ginawang slope protection supposedly dito ay bumigay kaagad. Sinama, pati yung slope protection na dapat na nandyan na hindi ginawa ay gumuho lahat ito, bumagsak dito, mabigat, nasira yung kalsada. Ngayon, nakita ngayon namin yung erosion sa ilalim ng kalsada, which is the most important part, ay wala na, na-erode na dahil yung ginawa nilang protection wall ay ubod ng hina, ubod ng liit. At you will see it later. You can see it there sa ilalim ng tunnel, talagang na-erode na dahil yung slope protection dito sa baba, sa tabi ng ilog, ay napakababa at napakahina. Kaya nung pumasok yung tubig, nung bumigat yung tubig, eh tangay kaagad. Kaya't makita mo rito, tangay na itong lahat. This was all destroyed because of the landslide here, the rock slide here, and the erosion under the road. Now, the project that was supposed to take care of this cost us 250 and 260 million, more or less, 260 million. The 260 million that the government spent for this project had no effect whatsoever as to protect the slope. Parang walang ginawa. Sana hindi, pareho lang. Kung hindi, wala silang tinayo, wala silang linagay na wall, wala silang linagay na riprap, wala silang linagay na slope protection, ganon din ang nangyari. Kaya ang balor ng kanilang trabaho is zero, complete zero. And here's the other thing. That's why I keep talking about economic sabotage. Ang feedback natin from the mayor and from the other, the mayor of Tuba is also here. Oh.
Mayor Clarita.
Come, come join us. Halika, Mayor. Dito ka. Oh, we are talking to the mayor in terms of the effect on businesses. Because of this, because nagsara ito, hindi na magamit ito, in terms of business, 30%, 35% I think is the number, 35% kaagad ng kanilang hanap buhay ay nawala dahil dito.
So it is not only the damage, the physical damage that we can see, but it is also the damage to the economy. It is also the damage to the people's livelihood. Naghahanap buhay lang naman itong mga taong ito, tinanggal sa kanila 35% ng kanilang hanap buhay.
Sabi pa ni Magalong, a thorough scrutiny will lead to a better master plan for Kennon for us to maintain it. We should privatize it and avoid it from becoming a money-making structure. Ang punto niya, huwag gawing gatasan ang Kennon Road projects.
Yeah!
Kasi kung bawat taon ay may flood control o slope protection na ginagawa, pero ilang buwan lang bumabagsak na, sino ba ang talo? Tayong mga taxpayer at ang mismong mamamayan na dumadaan dito. Kaya mali daw ang posisyon ni Mayor Magalong. Ayusin, pag-aralan at i-manage ng maayos kahit pa mga hulugan ito ng private-public partnership. Dagdag pa dito, binabalita rin na magkakaroon umano raw ng House of Representatives Tri-Committee Investigation tungkol sa mga anomalous flood control projects.
Yeah!
Pangungunahan raw ito ni Representative Terry Ridon ng Bicol Saro Party List at kabilang dito ang Committee on Public Accounts. Ang interesting dito, iimbitahan daw mismo si Mayor Magalong para magbigay linaw sa kanyang mga alegasyon. Kung tutusin, malaking bagay ito dahil hindi lang siya mayor ng isang lungsod. Isa rin siyang dating PNP official na kilala sa integridad at laban sa korupsyon. Kaya kung isasalang siya sa Kongreso, sigurado maraming matutunghayan na impormasyon na hindi basta-basta lumalabas sa publiko.
Yeah!
At dito makikita kung paano ba talaga gumagana ang sistemang flood control projects na tila ba nagiging gold mine ng ilang kontraktor at tiwaling opisyal.
Come on.
Mga katinig ng bayan, kung iisipin natin, ilang dekada na ang Kennon Road problem. Landslide dito, slope protection doon, project dito, project doon. Pero bakit parang walang nagbabago? 260 million pesos raw ang ginastos. Pero sabi ng Pangulo, walang silbi. Kung totoo ito, dapat mas lalong busisiin. Pero dito pumapasok yung punto ni Mayor Magalong. Dapat raw i-review ang sistema. Kung hindi kaya ng gobyerno na tiyakin ang kalidad, baka mas mabuting i-partner sa private sector na may accountability at mas malinaw na pamantayan. At pansinin ninyo mga katinig ko, nung lumabas itong issue, hindi tinakpan ni Mayor Magalong, hindi siya nagbulag-bulagan. Sa halip, consistent siya sa panawagan na dapat may masusing scrutiny at transparency. Ibig sabihin, hindi lang ito tungkol sa pera, kundi sa kredibilidad ng gobyerno sa paggamit ng pondo ng bayan. Para sa ilan, ano ba ang ibig sabihin nito? Una, malaking pera ang nakataya. 260 million pesos pa lang yan.
Come on.
Paano pa yung iba pang proyekto sa flood control na bilyon-bilyon ang halaga? Pangalawa, ito ay usapin ng tiwala. Kung ganito lagi ang kinalalabasan, paano pa tayo makakampante na ang pinabayad nating buwis ay napupunta sa tama? Pangatlo, kailangan natin ng mga leader na tulad ni Mayor Magalong na handang magsalita, handang tumindig at handang sumabak kahit pa maraming masasagasaan. Kasi kung walang tatayo, tuloy-tuloy lang ang cycle ng failed projects at walang pananagutan.
Come on.
Kaya mga katinig ng bayan, malinaw dito na ang laban para sa tamang paggamit ng flood control funds ay hindi lang laban ng presidente, kundi laban ng buong bayan. At sa laban na ito, si Mayor Magalong ay may papel na ginagampanan bilang isang boses ng transparency at good governance. Kung ang 260 million pesos nga ay parang tinapon lang sa ilog, baka oras na para maningil tayo bilang taong bayan. Hindi para sirain ng gobyerno, kundi para ayusin ito. At siguro nga, gaya ng sabi ni Mayor Magalong, baka kailangan na ng mas seryosong master plan para sa Kennon Road. Isa na hindi lang basta proyekto, kundi pang matagalang solusyon.
So it is not only the damage, the physical damage that we can see, but it is also the damage to the economy.
It is also the damage to the people's livelihood. Naghahanap buhay lang naman itong mga taong ito, tinanggal sa kanila 35% ng kanilang hanap buhay para ibulsa ang pera ng gobyerno. Kaya naman, hindi kayo magtataka that if there's one thing I will not leave this office until I fix this, this is it. This is one of those things. So, very, very clear. Here we go again. Pang ano na tayo, pang lima na yata nating inspection ito. And it's always the same. Now, we will go to the next site. Yun naman, yung rock netting. Ayun tinatawag na rock netting. Kung makita ninyo, may mga netting na linalagay sa ano. Unang-una, because napaka-notorious ng rock netting to as a corruption, pinagbawal na ang rock netting. So, pero ginawa ng ginawa pa rin. Pinagbawal na yan eh. Pero ginawa ng ginawa pa rin. Bukod pa doon, kilala ko ang supplier ng rock netting. Ang presyo ng rock netting is 3,200 pesos. Ang chinarge sa gobyerno is more than 12,000 pesos. So times 4. Times 4. So 75% ng kontrata kinikback. So that's the situation we are facing. Kaya't malala ito. The other item that I have begun to learn from the LGUs, buti na lang nandyan yung LGU na nakabantay. But the LGUs are all are complaining. Dati, ang sistema, pagka may project sa isang lugar, halimbawa, mayor ako, na may project ng DPWH o contractor, contractor doon sa lugar ko, magkukonsulta sa local government. Hindi lang, pag malaking project, hinihiring yan from barangay to municipal to province. Walang ganun. Walang ganun na ginawa dito sa lahat na ito. Eto pa, kapag natapos na raw yung project, dati, nung gobernador ko, may acceptance ng local government. Sasabihin ng local government, okay, maayos yung inyong ginawa. Tinanggal na yon. Kaya't hindi makapag-inspeksyon sila, pero wala na silang magawa. Inspeksyonin nila, sasabihin nila, hindi magandang pagkaayos, pagkagawa, hindi sa
Samantala, sari-saring komento nga rin ang lumalabas mula sa mga netizens patungkol sa isyong ito. Sabi pa nga nila, Contractor, congressman, and board members, ti Benguet, grabe met dayta. We need action, not talking and pakitang tao. Result, result, result. Huli na, pinaabot mo pa ng ilang bilyon ang nawala bago ka nag-inspection. Kaya sana mahabol mo ang mga tao ng gobyerno mo para mapanagot at sana masingil mo pa. Muli, ang mga opinyong ito ay pawang galing sa mga netizens at hindi nangangahulugang opisyal na pananaw ng ating programa. Layunin nating ilahad ang kabuuan ng pulso ng bayan. At dyan nagtatapos ang usapan natin ngayon. Kung may gusto kang idagdag o reaksyon, i-comment mo lang sa baba. Boses mo'y mahalaga. Huwag kalimutang i-like, share at subscribe para sama-sama nating palakasin ang Tinig ng Bayan. Hanggang sa susunod, tandaan, ang may alam, may laban!
Awesome!